Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Noong twenty twenty-two, sumikat sa TikTok ang higanting palaka na pinangalan ng Dumpy. Maraming netizens at maski ako ay hindi makapaniwala na may ganito kalaking palaka. Halos lahat ay kinakain ng Dumpy maski ang saging. Pati itlog, hindi niya pinalalagpas.
Stay. All right, go ahead.
Hindi rin ligtas kay Dumpy ang mikropono. Akalain mo, kasing laki ng kamay ng tao ang palad ni Dumpy. Dahil sa higanteng katawan ni Dumpy, umabot na sa twenty million views ang kanyang video sa TikTok. Pero meron kang dapat malaman tungkol sa katauhan ni Dumpy. Unang-una ay isang tunay na palaka si Dumpy at hindi C G I. Pangalawa, hindi totoo na higante ang katawan ni Dumpy. Si Dumpy kasi ay malapit sa camera kaya ito nagmimistulang higante.
This is Dumpy. She is an Australian white tree frog, and they typically get four to five inches in size.
Yun naman pala, nagmistulang bakulaw si Dumpy dahil sa camera tricks.
Now, even though she appears to be larger than life sometimes, she is still the great frog you see on the screen. The only difference is, she happens to sit a little closer to the camera than I do.
Kakaunti lang kasi ang alam natin sa mga palaka kaya tayo mabilis madaya ng mga napapanood natin sa internet. Kaya naman for today's episode, aalamin natin ang iba't ibang katotohanan tungkol sa palaka. Gaya na lang ng totoo ba na kumakain sila ng ahas? At bakit may mga sumisigaw na palaka? From one viral video, ito naman ang isa pang pinagdedebatihan topic sa Animal Kingdom. Gumuhit ang lalaki sa semento, ngunit ang nakapagtataka rito, bakit ayaw tumawid ng palaka sa linya? Kahit itulak pa niya ito, ayaw talagang tumapak ng palaka sa labas ng bilog. Ano kayang hocus-pocus ang nangyayari rito? Isa kaya itong black magic? Kahit ang mga scientists na sumuri rito, hindi maipaliwanag kung bakit ito nangyayari. Mauobserbahan din ito sa mga insekto dahil maski sila ay may ugali na ayaw tumawid sa linya. Ikaw, meron ka man teorya kung bakit tila ay natatakot silang lumagpas sa guhit? Meron kayang kinalaman rito ang tinuro ni SpongeBob para makaiwas sa cyber attack?
I'll draw us an anti-sea bear circle in the dirt.
All the experts say it's the only defense against a sea bear attack.
Kung nakita mo ang palaka na takot lumagpas sa guhit, ito naman ang palaka na walang takot na kumakain ng ahas. Sanay tayong makakita ng ahas na kumakain ng palaka, ngunit may mga pagkakataon na bumabaliktad ang ikot ng mundo at ang palaka naman ang kumakain ng ahas. Gaya ng palaka sa video na walang awang nilamon ng ahas na may haba na isang talampakan. Mas malaki ang palaka, mas malaking ahas ang kaya nilang lunukin.
Ang mga palaka kasi ay generalist predator. Ibig sabihin, kinakain ng mga palaka ang anumang hayop na kasya sa kanilang bunganga kahit na yan pa ay ang iyong daliri. Ay nako, sadyang patay gutom talaga ang mga hayop na to. Kaya kung meron kang makitang palaka na kasing laki ng kotse, tumakbo ka na at siguradong kumakain yan ng tao. Maraming katangian ang palaka na kinaayawan ng mga tao.
Bugo.
Isa na dyan ang kanilang mata na parang may masamang binabalak. Tumatalon sila na parang gusto laging mangagat. Lalo na kung makita mo ang kanilang balat. Hindi ba't parang ang gaspang at nakakadiri? Dahil dyan, maraming tao nakararanas ng fear of frog o ranidaphobia. Ang ranidaphobia ay ang matinding takot sa palaka na kahit maliit lang ang palaka, pakiramdam mo ay kaya ka netong saktan. Pinaniniwalaan na isa sa bawat singkwentang katao ang may takot sa palaka. Kung ikaw ang tipo ng tao na kinikilabutan habang nanunood ng video na to, malamang ay meron kang ang ranidaphobia. Hindi kita masisisi kung kinikilabutan ka sa palaka. Tingnan mo naman oh, mukha silang alien. Kung natakot ka sa ilang palaka, ito ang species na siguradong kaaaliwan mo. Sila ang mga pumpkin toad at kasing laki lang ito ng dulo ng lapis. Gayunpaman, meron silang katangian na mas kaaaliwan mo. Alam mo ba na sa lahat ng palaka, ito ang pinakabopol tumalon. Kung mapapanood mo silang tumalon, mukha silang timang at palaging nagka-crash landing. Dahil medyo eng-eng sila sa pagtalon, ang mga pumpkin toad ay mas gusto na lamang gumapang. Nag-evolve ang mga palaka na to na may matigas na bungo at yan ay bilang proteksyon sa tuwing sila ay bumabagsak. Ayon sa mga scientists na sumusuri sa pumpkin toad, mahina ang vestibular system nito kaya nahihirapan silang bumalanse. Kawawang palaka, isa na nga lang ang kanilang trabaho at yan ay ang tumalon, ngunit hindi pa nila magawa ng maayos. Pero gayunpaman, okay lang yan dahil cute naman sila. Importante sa mga palaka ang tumalon. Ito kasi ang kanilang paraan para takasan ng mga kalaban. Ngunit sa oras na ma-encounter nila ang kalaban, meron silang pakulo para bitawan sila ng predator. Yan ay ang sumigaw ng pagkalakas-lakas. Ito ang kanilang mabisang defense mechanism para layuan sila ng may masamang balak sa kanila. Dahil sa nakaririnding ingay, nagugulantang at natutuliro ang mga predator, kaya naman malaki ang tsansa na pakawalan sila at tuluyang makatakas. Merong mga palaka na cute sa tuwing sumisigaw gaya ng isa na to.
Pero meron ding palaka na daig pa ang makakita ng multo sa takot. Tuwing mating season, ang mga palaka ay kumukokak. Magkaiba ang pagkokak sa pagsigaw dahil kumukokak lang ang palaka sa tuwing nagtatawag sila ng mating partner. Pero kung ayaw mo talagang makarinig ng maingay na palaka, ilublob mo na lang sila sa tubig para manahimik. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Enrique Porlage, Daddy Ken, Tolitz Gonzalez, Carl John Ostan, Mark Lester two point oh, Gaston Vlog, at kay Armando Bakiran. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!